Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Reo J. Lumba at mula naman ito sa Facebook page ni I Am George. Sa bidyong ito, sina George ay napadaan sa isang abandonadong bahay sa Hong Kong na kung saan ay meron di umanong nahagip ang kanilang kamera.
Anong place to, brother?
Ah, Hamtin? Papuntang Hamtin. Chicken yata.
Guys, abandoned houses. Isa lang yung mag-hike dito. Takot din ako. Laki oh, abandoned house. Mas marami pa dito.
Mula sa bintana ng abandonadong bahay na ito, sandaling makikita ang paglitaw ng isang puting imahe na animoy isang tao na sumilip sa kanila. Ayon kay George ay kuha ang bidyong ito nitong August 18, 2024, na buwan kung kailan idinaraos ng mga Chinese ang kanilang tradisyon na tinatawag na Ghost Festival, na kung saan ay naniniwala sila na nagbubukas ang pintuan ng kabilang buhay at nagagawang bumisita ng mga yumao sa kanilang mga kaanak. Nanindigan din ng uploader ng bidyong ito na ito ay totoo at hindi ito gawa-gawa lang. Pero katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang bidyong ito ay mula naman kay TikTok user, Lizzie. At kuha ito isang araw nang sinubukan nila ang app na Randonautica na magbibigay sa iyo ng mga random na lugar na maaari mong puntahan. Pero karamihan sa mga user nito ang nagsasabing dinala sila ng app sa mga lugar na nakakatakot. At nang sinubukan nga ni Lizzie ang app na ito, ay dinala sila nito sa isang abandonadong apartment complex.
Oh, what is this? Dude, this is like they're doing a ritual. Dude, this is This is real. This is not a game. This is why we get murdered. Dude, this is like...
Mula sa video ito, maririnig ang mga nakakapangilabot na tinig ng animo isang grupo ng mga tao na nagmumula sa loob ng di umano'y abandonadong apartment complex na ito. Ayon sa ilang comments ay posible di umanong ginagamit na ang lugar na ito ng mga kulto na nagsasagawa ng kanilang mga ritual. Kaya naman posible di umano na ang boses na naririnig nila ay mula sa mga kultong ito. Pero may misteryo nga kaya na bumabalot sa app na Randonautica? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang Russian ghost hunter na si Tim Morozov ay sinubukan mag-imbestiga sa isang abandonadong bahay sa Russia na pinaniniwalaang haunted. Taong 2016 ay pumasok ang tatlong kabataan sa loob ng abandonadong bahay na ito para subukan kung totoo nga ba ang mga kwento-kwento na ito ay haunted. At makalipas nga ang ilang araw ay hinanap ang tatlong kabataang ito at natagpuan ang babae sa kakahuyan na hindi na makapagsalita at wala sa kanyang sarili. Ang isa naman ay natagpuan din sa gubat na pumanaw dahil naubusan ito ng dugo. Habang ang isa naman ay natagpuan din na wala ng buhay sa loob ng abandonadong bahay na posible di umanong inatake sa puso. Walang nakakaalam sa kung ano nga ba ang posibleng nangyari noong gabing nagtungo ang mga kabataang ito sa loob ng abandonadong bahay. Pero malaki ang paniniwala ng ilan na may kung anong tumakot ng matindi sa mga ito. At sinubukan nga mag-imbestiga ng Russian ghost hunter na si Tim Morozov para subukang alamin kung totoo nga bang haunted ang bahay na ito.
Друзья, сегодня я начну обследование этого дома с полного аудиоконтроля. Сегодня я решил попробовать обычное радио. Я установил его там. Также диктофон. Пока ничего подозрительного я не слышу. Слышу странные звуки, но, скорее всего, они доносятся с трассы. Если в этом доме есть духи, души, демоны, вы можете мне ответить, что в этом доме произошло 16 июня 2016 года?
Второй раз уже радио странно срабатывает. Какие-то помехи.
Sinubukan makipag-ugnayan ni Tim sa kung anumang naroon sa loob ng bahay, pero bagamat may nasasagap ang kanyang device, ay wala naman siyang natatanggap na malinaw na sagot. Pero mula sa bahaging ito ay nakuhanan ng kamera ni Tim ang pagdaan ng isang itim na figura na animoy isang tao. Hindi ito nakita ni Tim noong mga oras na ito, kaya naman nagpatuloy lang siya sa kanyang pag-iimbestiga.
Наладить контакт с доской Уиджи. Да, я не люблю ее, но все же. Сейчас я приготовлюсь к сеансу. По радио снова помехи. Блин, она не мешает. Здесь есть кто-то? Ну так помех нет.
Muling nakuhanan ng mga nakasetup na kamera ni Tim ang animoy isang anino na sumusunod at nakamasid lang sa kanya, na katulad lang kanina ay hindi naman niya nakikita. Matapos ito ay nakita ni Tim ang daanan patungo sa attic ng bahay at nang pumasok siya rito ay nakita niya ang napakaraming voodoo doll o manika na ginagamit sa pangungulam at mga gamit sa ritual na sa tingin niya ay ang siyang dahilan kung bakit may mabigat na enerhiya sa bahay na ito at kung bakit binabahayan ito ng isang entity o demonyo. Makalipas ang ilang buwan matapos ang naging investigasyon ni Tim, ay muli siyang bumalik sa abandonadong bahay na ito para ipagpatuloy ang kanyang investigasyon at subukan paalisin ang kung anumang narito.
Твоя душа будет моей куклой.
Кто ты? Назовись. Я не боюсь тебя. Слушай. Кажется, попал. Услышали? Шипение. У меня есть время. Наверное, забраться на чердак.
Habang si Tim ay nasa loob ng abandonadong bahay, bigla na lamang siyang nakaramdam ng panganib at agad niyang inilabas ang dala niyang holy water. At mula nga sa kanyang likuran ay dalawang beses na makikita ang isang imahe na tumulak sa kanya. Matapos ito ay nagawa namang ipagpatuloy ni Tim ang kanyang misyon na i-cleanse o linisin ang mga manika at mga kagamitan na nakita niya sa attic na sa tingin niya ay magpapalaya o magpapalayas sa kung anumang naroon sa loob ng abandonadong bahay. Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers sa si Rostom. Ayon sa kanya ay kumakalat ngayon ang bidyong ito sa Mexican community matapos di umanong makuhanan sa balitang ito ang multo ng batang babae na nagngangalang Rosa na pumanaw matapos itong tamaan ng isang ligaw na bala.
Aquí en San Juan Taitic la están velando, la están acompañando en sus últimas horas. Vamos a platicar con la familia, me encuentro con la señora Cristina. Señora Cristina, pues de inicio lo sentimos mucho lo ocurrido y ya fue la audiencia de vinculación a proceso, ya este sujeto.
Mula sa balitang ito, habang ini-interview ang ina ng batang si Rosa sa harap ng ataol ng bata, makikita ang isang batang babae na agad ding nagtago.
Base sa mga comments sa video ito ay marami ang naniniwala na ang kaluluwa ng batang si Rosa ang nagpakita sa video ito. At ayon sa ating sender ay matapos na mag-viral ang video ito ay agad na nadakip ang taong pinanggalingan ng ligaw na bala na tumama at kumitil sa buhay ng batang si Rosa. Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. Ayon sa kanya, ang video ito ay mula di umano sa isang intelligence officer na nanguna sa isang misyon na mag-recover ng di umano isang bumagsak na UFO o Unidentified Flying Object. At sa misyong ito nga ay na-recover din di umano nila ang labi ng isang alien. Mula sa maikling video ito, makikita ang katawan ng di umano isang alien na na-recover ng mga sundalong ito mula sa isang bumagsak na UFO. Ayon sa ating sender ay hindi kumakalat ang video ito ngayon dahil pilit itong inaalis sa mga social media platforms. Pero totoo nga kaya ang video ito? Posible nga kaya na isa itong tunay na alien? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinion. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!